May mga bulaklak na ho, pailan-ilan mga idol yung ating talong. Wala na pong isang buwan mga idol, sigurado makapipitas na po tayo dito sa talong. Natapos na rin po nating hawanan yan mga idol. Nalagyan na rin po natin yan ng kanal. Lahat po yan ayos na po. May kanal na po yan lahat mga idol, kaya maginhawa ng patubigan. Katapos lang po natin patubigan to kahapon. Lilipat naman po tayo magpatubig na naman sa sitaw mga idol. Ayan. Oh. Ito po kasi mga idol huli, kaya medyo bata pa. Huli po ito ng 8 araw kaysa lang sa unang tubling. Ayan, tapos na po nating hawanan mga idol. Kaya ang bilis po natin magpatubig kasi ang tuloy-tuloy po yung ano, may kanal. Ito po, ilang piraso po natira ng ampalaya. Limang piraso pangkain ang natira. Ang ganda hong tingnan yan mga idol. Straight na straight.